Gusto ko maging chocolate chip cookie frap. <laughs> Kasi 'di ba, ano, matamis yun eh. Tapos may mga bits yun ng cookie eh. Yung may mga maliliit na parang cookies na kasama. So feel ko pwede sa akin yun kasi malambing akong tao, pero pag kinilala mo pa ako lalo, mas malambing ako at mapagmahal ako at malalim akong tao. Yon. <laughs>
Kapeng Barako. Kasi alam ko ang kapeng barako, hindi lahat makaka-appreciate niyan eh. Di ba? Pero sa mga sanay na sa kapeng barako, yun yung mga nakaka-appreciate. Kailangan nyo muna akong tikman bago nyo ako husgahan. Kasi pag natikman nyo ako, hindi na kayo makakatulog.
Caramel hazelnut, I think, kasi siya, energetic siya, but it's still sweet. <laughs> Feeling sweet, I know. Pero yun, I think the caramel hazelnut, that's my, since it's my favorite, I think it's taken over my whole body the way I am. So I'm a little hyper at times, pero still sweet.
Kung ako kape, barako ako. Kasi ang barako, matapang, masarap, maaadi ka sa akin.
Iced Frappuccino. Kasi parang lagi ako chill. I get along with a lot of people. It's laging chill. I'm just in the corner waiting to be drunk. Parang ganun.
I think I would be a choco frappuccino. Chocolate. Because it's masarap. Tsaka matamis. Tsaka it's really refreshing and masarap. <laughs>